Palengke. Sa palengke.
Ari, da mga da mga to na istar to.
Tao.
Baru kita
Ah, uh, pang barbecue.
Ano po?
May oxalic po kayo?
Meron po.
One forty po.
thirty lang, mami. Ito lang tayo, wala na ba?
Ito.
One fourth na oxalic nga. May thirty pa oh.
So, pwede tayo ng pang barbecue guys.
Kaya,
Sige.
ketchup meron na kuya.
Meron.
Right ah.
Tayo sa karnihan. Karnihan tayo. Okay, dito tayo sa karnihan. Karnihan. Sa balat.
Ha?
Sa balat.
Sandala lang yan, sandal.
Oh, sandaan na lang.
Isang kilo rin.
Dalawang daan ha.
Dito sa ganito ma.
one fifty.
Oh, five thirty-five to, te.
one fifty yung ganito.
five thirty-five.
Kilo. May isang kilo may kita.
two hundred.
one fifty.
Yan ang baka. Baka, papaitan, pata. Ah, one twenty, one fifty, one twenty.
Wala na two hundred. Ito, sandaan.
Yan guys. Ito ng baboy. forty. fifty. O, ayan, sixty.
Sige na, pwede naman din. Thank you po.
Shout out, idol. Hmm? Pa-shout out naman ah.
Shout out mo na.
Bablog tayo. Monetize na tayo. Malapit na tayong semento. Ayan guys, uh, ano muna natin. fifty-four manok. Thank you.
Da, one twenty-four. two twenty-four.
Eh. Senior citizen, wala na yung four. <laughs> Senior citizen tayo guys. Guys, guys. Bigat na yung binili ko eh.
Binanatan niya. Yung bata mo ka man, maano?
Oxalic. Magkano siya ito?
Masyadong marami yan.
Bili tayong oxalic guys. Ayan. Ah.
Ito na lang, wag na yung malaki. Benta rin pa ito maliit. Pwede palit na lang po. Dahil ako yung pinili natin pawis kahapon. Oo. Wala pa kami. Kalag, sarap.
Thank you. Yan guys, namili tayo ng oxalic.
Tayo ng salad guys. Yung kumakain. Tsinelas. Tsinelas. Tsinelas.
Naunsa ka, Ruro?
Wala kang puti na ganito.
Ano kuya?
May puti kang ganyan.
Ay, wala na po yung ganyan. Ibang klase na lang kuya. Ayun, ganyan kuya.
Tingnan nito. Medyo manipis. Mahirap yung makapal eh, mabigat. Anong size?
Size forty-one po. Yan.
Yan na lang. Magkano yun?
two thirty po. Bali ito two hundred.
Ito ah. Ha?
two hundred na lang. Kaganto po kasi mga one eighty. May bawas.
Ah, uh, mamimili tayo ng tsinelas guys. Uh, bumili tayo ito.
Hello po.
Ay, shout out. Monetize na yan. Uh, bumili tayo sa kanya two hundred. So mura na yan guys. Okay na yan. Gamit ko naman eh. Thank you. Ako. Pwede na akong mag-public. Ipon na lang ang dollars. Dollars na lang.
Anong ginagawa niya?
Ako na lang, suot ko na. Uh, tatanggal. Ako na lang mag-ano ha.
Wala ka naman paninda ng paninda.
Shoot na natin yan guys.
Okay, mamaya mo na kunin pag magkukomputer ka. Mama na nga.
Oh, ako na lang, Brad.
Mamaya pag magkukomputer ka.
Sinuot na natin yung tsinelas natin guys. Kaya ito, babalot natin to. Pinaglumaan natin ay pwede pang pantrabaho yan.
Ka na lang ng ano,
Yes po. Monetize na po yan, ma'am. Ah, this coming March siguro, magsiselda na tayo. Yun guys, peace. Thank you very much. Maraming maraming salamat guys at mahaba na ang ating video. Nandito tayo sa Subic Market. Kaya yan. So maraming maraming salamat guys. Namili tayo ng mga uh, preparation ng ating panghanda sa first week of February. Thank you guys. Bye.